Greetings, smartwatch fans! Meron tayo dito ang una nating outdoor rugged smartwatch na i-review sa channel na ito, ang KOSPET T3 Ultra or KOSPET Tank T3 Ultra. Isa itong rugged outdoor smartwatch from KOSPET at isa rin sa mga affordable na outdoor smartwatch na loaded ng feature. So kung hindi nyo kayang bilhin yung offering ng Amazfit or yung isa Garmin, so dito tayo magsisettle. Pwede na tong alternative, ang KOSPET Tank T3 Ultra. So maganda naman yung design, okay siya, solid body build. Kung napapansin nyo, all metal design except lang yung nandito sa gilid. Pero yung back cover niya dito, metal. According sa specs niya, meron siyang unibody metal design, stainless steel. Merong 4 physical buttons dito, selection, back, up, and down. Meron din siyang AMOLED screen display. So titingnan natin kung ano nga bang mga features ng KOSPET Tank T3 Ultra nito. So subscribe, like, and share sa video nito kung gusto nyong malaman kung ano nga ba ang content or features ng smartwatch na KOSPET Tank T3 Ultra. Okay, so ito yung packaging niya. Okay, da-direct na kagad natin. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ito yung box ng KOSPET Tank T3 Ultra. Mas simple siya compared sa yung sa Tank T2 na medyo social yung pagkaka-package. Pero makikita kagad natin dito kung ano nga ba yung main features ng smartwatch nito. Gorilla Glass, certified IP69K at 5 ATM waterproof, military grade drop tested na smartwatch, quality warranty. So tingnan natin dito, 15 military grade test. So dumaan siya sa extreme temperature testing, harsh environment testing, tensile testing, waterproof testing din, at contamination by fluid. So ano nga ba yung mga features natin dito? Dual band satellite system, barometric pressure, may built-in compass din, at altitude measurement. So dito, rugged design, 130 plus sports mode. Pero kung titingnan mo sa website ng KOSPET, nakalagay doon 170 plus. So pwede kasi siguro kayong mag-add.
Okay, merong hi-fi, high fidelity na Bluetooth calling. Isa ito sa mga rugged outdoor smartwatch na mayroong support sa Bluetooth calling, hindi lang push notifications. 5 ATM, IP69K waterproof. Sa likod, meron tayo dito tayong specifications. Model natin, Tank T3 Ultra, 1.43 inch AMOLED. Mataas yung resolution niyan dito, 466 by 466. Malaki rin yung battery capacity, 470 mAh. Dual band and 6 satellite positioning system. So meron siyang built-in GPS, may compass, may heart rate monitoring, at ano pa ba dito, 130 plus sports mode. At ganun pa rin, gumagamit siya ng Kospet Fit na support app available sa iOS App Store at Google Play. Sa contents naman ng box na ito, merong user manual nandito sa loob, hindi na natin tatanggalin. Yung smartwatch natin na may kasamang strap, so quick release pin, at meron tayong ditong charging cradle, no? May pagka-magnetic. So hindi siya wireless charging. USB pa rin, ganun pa rin naman yung pag-charge, USB. So sa design ng smartwatch natin, titingnan natin yung design. So tingnan natin ng malapitan. So metal bezel to, tightly sealed. Kung nakita nyo dito, 15 military grade test. So full waterproof, 5 ATM, 50 meters yan. IP69K, dive proof na smartwatch. So selection, back. So may physical button dito, metal din. Rugged design. Up, down. So far, yung design niya, very impressive, quality. Premium yung dating at medyo mabigat siya. So sa medyo malaki naman yung wrist at gusto yung parang manly yung dating ng smartwatch nyo, ito maganda to. Yung Kospet Tank T3 Ultra. More than 5,000 pesos yata yung price nito sa market. Affordable siya compared sa ibang rugged outdoor smartwatch sa market. Nagkakahalaga ng 10 to 15,000. Ito, 5,000 to 6,000 lang yata. Pero nasa sa inyo pa rin yun kung trip nyo naman yung features ng smartwatch na ito. Hindi ko nga lang sigurado kung magtatagal to o hindi. But anyways, sa design, okay naman. Meron naman tayong Kospet Tank T2 before. So far, okay naman yung smartwatch. Hanggang ngayon, buhay pa naman. So, turn on natin. Tingnan natin yung content. May battery pa ba?
Ayun, meron pa. Ayan. So, ito, may physical tayo button dito. Pwede kayo mag-navigate. So, tingnan natin. So, pwede itong i-edit. So, pwede kayo magdagdag. More. Ayan. So, may flashlight dito. Ano yung isa na to? Add natin. At iba pa, timer or alarm yata to. Ayan. Back. Ito sa kabila, may notifications tayo dito. Sa baba, ayun. So, may iba't ibang features tayo dito. So, pwede natin i-edit to. Shortcut cards. Sa ibang smartwatch, yung tawag dito yung tile. So, dito, tawag nila is shortcut cards. So, tingnan natin stopwatch. Pwede nyo rin i-arrange yung placement. So, depende kung ano yung mas ginagamit nyo, pwede nyo i-adjust. For example, heart rate, lagay natin sa pinakataas. Ayan. Then, back. Ayun. So, sa taas na kagad yung heart rate. So, kung gusto nyong ma-access ng mabilisan, so, ayun. Pwede nyo ilagay sa taas yung feature na gusto nyo. Sa kabila, ito na yung iba't ibang menus ng KOSPET Tank T3 Ultra natin. So, umpisa natin. Meron tayong Bluetooth call na may support sa contacts, call logs, keypad at SOS. Daily activity, ito yung automatic activity tracking, calorie steps at distance yung tinatrack. Meron ding graphs dito. Nice. Workout, sports function, outdoor run, outdoor walking, indoor walk. So marami siyang sports function na kasama dito. Iba't ibang sports function. May swimming din. Kasi nga 5 ATM waterproof yung wearable. So kung dito sa main menu, hindi kasama yung workout nyo, pwede kayong mag-add. So hanapin nyo lang. May dance, mahilig kayong sumayaw, tingnan natin. May ballroom ba? Jazz, ballet, street dance, square, zumba. Walang ballroom dito. Latin dance, yun na siguro yun. So tingnan natin. Zumba. Ayan. So meron tayong Zumba dito sa baba. Tingnan nga natin. Ayan, meron na. So hindi nga lang. Ewan kung pwedeng ma-edit to. Pwede bang ma-edit?
So, pwede kayong maglagay pala ng goal settings dito. Time. So, yun lang yung pwede natin gawin. Going back. So, may heart rate, may sleep monitoring, may blood oxygen din, stress monitoring, music control, voice assistant, weather, may compass din. Kailangan pang iset, barometric altimeter, breathing exercises, notification, stopwatch, may alarm, timer, calculator, flashlight, may find phone, women's health, at sa settings. So, pwede kang magpalit ng watch face, language din. Tingnan natin, may Filipino ba dito? Dutch, Espanyol, Espanyol, Tagalog, meron ba? Wala. Walang Filipino or Tagalog. Okay. So, may English naman, okay lang. Display and brightness. Display duration, meron din. Wrist to wake. Watch face on wrist, switch. Watch face on wrist, meron din. Tap to wake. Sound and vibration theme. So, dalawang option tayo dito. Honeycomb. Marami palang option. May honeycomb, turbulence. So, tingnan natin. Turbulence tayo. Tingnan natin mamaya. Password, do not disturb mode. Ito yung sports recognition meron. So, recognize na sports ay walking, running, cycling, elliptical trainer, and rowing machine. Bottom key set, ito yon, pwede nyong iset. Cover lock, system menu, at about section. So, ating model natin dito, Tank T3 Ultra. Back. Tingnan natin yung menu. Ayun. So, ito yung na-change natin kanina. Kaya akala ko rotary. Hindi naman pala. So, subukan natin i-change ulit. Theme. Kanina yung turbulence. List. Halo. Tingnan nga natin yung halo. Ayan. Ah, ganun yung pag-change. Okay na naman. Hindi siya rotary pero cute rin ang dating ng settings o ng UI. So, ayun. Yung short review natin sa outdoor rugged smartwatch ng KOSPET. Bagong-bago, 2024 version natin. Ang KOSPET T3 or KOSPET Tank T3 Ultra. Kaka-release lang itong week. So kung naghahanap kayo ng rugged outdoor smartwatch, baka gusto nyo consider ang KOSPET Tank T3 Ultra. Available ngayon to sa KOSPET na website. Goodbye!